Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat dahil uh, nakaliba rin tayo at nandito tayo sa may seaside. Ito, na nadaanan natin ulit itong mga dates, eh, pahinog na. Yung iba nga tuyo na eh. So last year may video na ako nito. Sayang oh, ang dami. Yan oh, yan yung puno ng dates. Uh, nasisira lang. Tingnan natin sa kabila. Ang dami dito oh, yung mga yan. Na nagpapa ano na kasi tayo dito sa may seaside. Maliliit nga lang yung bunga. Yan oh. Pero sayang, da bibidyohan natin. Na ano lang yan, ah uh, oh. Ito pa oh. Ang dami. Nasisira lang yung mga bunga ng mga to. Kasi nga ito ay nandito naman sa ano yan eh, sa may highway. Kumbaga tinanim lang yan. Hindi naman inalagaan ito eh, yung bunga. Uh, so sayang. Kung sa atin lang sana yan, ubos yan. Uh, kuha natin na yung video. Yan oh, yan yung mga dates dito. Ang dami. Yan. Tapos yan oh, uh, yun. Tingnan yung mga bunga, natuyo na lang oh. Oh. Nasisira lang. Ah. Ang dami yan. Lahat halos sa uh, may bunga oh. Kasi iba talaga yung uh, dates palm tree. Talagang ano yan, uh, mga pina-plastic pa nila. Ito, ang dami mga bunga. Talagang nasisira lang oh. Yan, ah, hindi kita. Ayun, ang dami. Tignan natin sa kabila. Yan oh. Yan. Oh, ang dami oh, nasisira lang yan. Pagpunta ka rito. Yung mga yan oh. Ah, doon sa taas. Oh, natutuyo na. Kasi hinog na. Nasisira lang oh, ang dami. Yung mga yan oh, may bunga lahat yan. Yan. Yun, yung dates na yan, ang daming bunga niyan. Oh, may mga bunga yan.
Tingnan natin pa yung iba. Ang dami, halos ano na eh, uh, tuyo na eh. Yan oh. Diba? Nasisira lang, sayang. Ang dami niyan, uh, mga dates na yan. Dito lang yan sa may kalsada yan oh. Yan, puro dates yan. Halos may mga bunga yan. Nasisira. Oh. Tingnan pa yung isa doon oh. Yan oh, ang dami, tuyong-tuyo na yung mga bunga. Yung isa pa, yun oh, ang dami, halos talagang tuyong-tuyo na oh. Tingnan sa ilalim, talagang naglalaglagan na. Oh. Yan mga yan oh. Yan, nasisira lang. Iba talagang mayamang bansa no. Actually ito, tanim lang naman nila dito sa uh, sa mga kalsada. Nasisira lang, ang dami. Pag ganito na tagbunga. Oh. Yan oh, na dry na. Kasi ang dami yan, halos sa makikita mo lahat sa parte ng ano yan, ng ah, yung mga yan, tingnan natin. Yan yung highway dito sa may Golf Road, lahat yan may dates. Diba? Isipin mo yan na nasisira lang. Kasi iba talaga yung farm dito na ano, talagang inalagaan. Yun pa oh. Oh, yan sa may kalsada yan, puro dates yan oh. Yeah, papunta sa, yun naman yung ano, White Tower. Diba? Nasisira lang talaga oh. Lapitan natin yung isa. Daming bunga oh. Oh. Nasisira lang. Iba talaga yung mayamang bansa. Ayan. So, napadaan lang kasi tayo dito. Nandito tayo sa may seaside at uh, uh, naglalakad-lakad, nagpapapawis. So, andito pa rin tayo, naglakad-lakad. Uh, <laughs> sabi ko, yan yung mga dates, sayang. Yan oh. Mga ka-O F W sa mansulok ng mundo, kumusta man ang buhay-buhay nyo? Ayan oh. Uh, boring na boring kasi tayo sa accommodation, kaya ito, uh, maglakad-lakad din. At dito tayo may sa may seaside. Yan oh, low tide. Okay, lapitan natin.
Ito yung ano, takbuhan ko pag uh, nabuburing ako. Summer pa rin, pero pag hapon ay medyo okay na siya. Uh, ah, yan yung mga dates, sabi ko. <laughs> Dami. Tinignan lang natin. Nalalaglag ng mga bunga. Ano, low tide. Yeah. Oh. Sarap sana mag ano dito, mag uh, crabbing kung hindi bawal. Kaso nga lang, uh, mahirap na kasi nga binawal na. Pero dati nasubukan ko rin mag-crabbing dyan. Pag ganyan na low tide. Oh. Ang sarap yan, no? Simulan mo lang doon. Diretso dyan. May pang-ulam ka na. So, ah, uh, kumusta naman ang buhay-buhay? Tulad ng sabi ko. At uh, ako pala si Ronnie. Kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait dahil uh, naka-annual leave, naka-annual leave ako at di naman ako nakauwi dahil sa maraming dahilan. Kaya ito, naboboring ako sa accommodation kaya dito ako pumupunta. Actually, ito yung pinupuntahan ko pag ano, lalo pag magtaglamig na, pwede na. Yan. Hanggang sa may, yan yung nilalakad ko. Papapawis, exercise, pag day off, dyan sa may uh, White Tower. At dito, diretso yan. At mayroon akong tambayan doon, yun, oh, yung nakikita nyo puti na yon. Uh, yun ang tambayan ko doon. So, napakahirap maging isang O F W. Kaso nga lang, kailangan natin na magtiis eh. Uh, talagang ganyan ang buhay. Uh, mga, yung pamilya ko sa Pilipinas, kumusta naman kayo? Kunting tiis lang yung mga anak namin. Mag-aral mabuti. At uh, makakaraos din tayo niyan. Talagang ganyan ang buhay. Kailangan natin magsakripisyo. Tulad ng sabi ko, napakahirap, napakalungkot, pero kailangan natin magsakripisyo. So, papaano? <laughs> Maraming maraming salamat sa iyong pagsama at uh, tulad ng sabi ko, yan yung mga dates. Sayang yung mga bunga niya, natuyo na dahil summer dito. Medyo siguro uh, August, patapos na. By September siguro medyo pababa na yung ano, yung lamig. At uh, then after that, taglamig na naman. So talagang ganyan. Sayang, ang dami ano. Yan yung kita yung date. Hanggang doon yan, may mga bunga yan. Yan.
So, nasisira. Kaso nga lang, talagang ganyan kasi tanim lang naman nila dito yung ano. Normal lang dito sa ano, sa Middle East yan. Yung dates na yan. Kasi iba naman yung dates talaga na plantation. Pero sayang pa rin, ang daming bunga. Talagang nalalaglag, nakita ko. So have a nice and great day to all of you. Mga ka-O F W, mga kababayan ko sa Pilipinas. Ako pala si Ronnie, isang O F W sa kasalukuyan dito sa Bansang Kuwait. Pasupport ang channel ko. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong videos.